Isang probinsyang Quezon.
Oh, may isang congressman dyan na dating gobernador.
Oo, yung nandun.
Gobernador, di ba?
Yes.
Nagbigay ng 8 Armalite
Sabihin ko pangalan, Eric.
In-expect ko nga.
at 2,000 rounds of M16.
<laughs> Yeah.
Oh, sir, kilala namin kayo.
Kilala namin kayo. Kay kaso lang baka Mart sa committee mismo.
Doon sa franchise. Andun siya.
Yun.
Ah, sa committee
Andon siya.
Isa yung isa sa
franchise.
Muntik ko nang sabihin, baka ipatawag ako at sinong source mo niyan, sabihin ko kami mismo ang sumundo ng bala at armas na yan.
naano dito. Oo. Kasi alam ko malaki ang ano dun eh.
Ayan. Sir.
Isa doon, isa doon.
Dati, malaki ang bilang ng mga NPA sa lugar noon.
Nandun.
Kaya iniisip ko, panahon niya rin siguro, di ba? Kung aware ba siya noon, kung posible ba nakikipagsabwatan din siya noon, di ko alam.
Oo. Ang dulo ng mga guerrilla front sa area niya ay ang numero 16.
See? <laughs> Alam.
Magandang araw, mga kaibigan. Ito, grabing pasabog na naman ni Ka Eric. Biruin mo yan, congressman, dating gobernador na ngayon congressman na. Sila dapat ang kasama ng national government para lumaban sa mga NPA. Kaya lang, sila ang nagbibigay ng tulong sa mga terorista. Grabe. Anyway, ako, personal experience ko ito sa mga lugar nga saan ako na destino, most like dito sa Mindanao. Ang dami kong experience na ganyan. Mga local politicians. Di ko nabanggitin yung lugar. Nagbibigay talaga. Armas, bala, pagkain, pati nga gamot. Pag may problema, yung mga rebelde, tumatakbo diyan sa opisina ng gobernador o congressman. Kaya hindi matapos-tapos itong communist insurgency problem natin dahil sa mga opisyalis na ganyan, mga traidor. Grabe. Iwa, national official din ito. Noong 2010, panahon ng presidential election, I was then assigned sa Mindoro. Battalion commander ako doon. Siguro mga 3 or 4 days before yung May election, kandidato noon, Pinoy and Villar. Yes, if I'm not mistaken, Pinoy, Villar, Manny Villar.
Naengkwentro ang aking tropa. 3 days before election, ha? Engkwentro. Okay, may mga natigok nga kalaban. Luckily, tropa wala. Then may mga nasamsam na mga dokumento. Nako, yung mga dokumentong nasamsam, maraming nakuha ang aking mga sundalo na sample ballots. Kasi malakas pa ang NPA noon, 2010. Malakas-lakas pa sila. Ang mga politician may tinatawag na permit to campaign. Para ang mga politician makakampanya o makakuha sila ng boto sa mga lugar na kontrolado ng NPA, kailangan magbayad sila. Maraming nagbabayad noon. Before dumating si PRRD, maraming nagbabayad. Nabawas-bawasan na lang yan nung pag-upo ni PRRD dahil galit siya, matapang siya, at nag-all out war siya sa NPA. Kaya lumakas ang loob ang mga kandidato na huwag nang magbigay. Anyway, kung ito ay survival ng mga kandidato, yung talagang hindi na iniisip yung kapakanan ng bansa. Ang iniisip lang yung political career para manalo, nagbabayad. Okay, punta na tayo sa sample ballot na nakuha namin sa mga NPA na naengkwentro namin 3 days before yung May 2010 presidential election. Nakalagay doon, sample ballot. Sino ang kandidato na ini-endorse ng NPA? Manny Villar. I'm sorry sa mga Villar, ito lang. Talagang experience ko ito. Manny Villar. <laughs> So, resulta sa ano, wala, hindi siya nanalo dahil Pinoy ang nanalo. Yun po, maalala ko, ganyan ang mga politiko na talagang hindi na iniisip. Kaya ang bayan ba, inuuna ang political career. Kaya agree ako yung sinasabi ni ano sa to, Ka Eric, na mayroon talagang ganyan. Marami noon, aywan ko ngayon. Sana kakaunti na lang. Kasi bakit ka pa magbibigay na ang hina-hinay na nila eh. Eh gustong palakasin ni Tambaluslos na naman, PBBM, kaya baka babalik. Salamat tayo kay Tatay Digong na napakahina na nila, na-stop na yan permit to campaign. So, sino ang dating gobernador o congressman na ngayon, kasama pa yan sa hearing sa SMNI franchise, yung Congressman na yun. Sino? Pinangalanan ba ni Ka Eric? <laughs> Ay, tingnan na. Panoorin nyo itong segment na ito ng Laban Kasama ng Bayan para malaman natin sino yung congressman na yan na nagbigay ng armas bala sa mga NPA.
Napakahalaga pag nasa poder ka, yung hawak mo sa kapangyarihan is really very, very important.
Mhm.
The power does not necessarily change you, but it will reveal who
Yeah.
Who you are.
you are. So they've already revealed themselves, no?
Correct.
So maliwanag. So yun ang serbisyo namin, nakita ninyo, yung mga ibinoto ninyo.
Yes.
Yeah.
Correct.
Miss Ina, would you like to comment before ang isa pa?
Na ano ka lang, kasi kung titingnan natin, di ba itong mga congressman, parang kukompare natin sa ibang mga government official like sa Senado, mas ano eh, kumbaga ba mas ang nakikita natin, dahil siguro ginagawa nila yan dahil naisip nila, constituent nila, ilan lang. Kumbaga ba, hindi maapektuhan yung kanilang pangalan na national scale. Kaya ganyan na sila, no? Hindi ko naman sinasabi nagpapagamit sila kung kanino.
Hindi lahat ganyan, ha?
Pero hindi lahat, hindi lahat. Pero parang ano kasi nakita natin na may ganun pagtingin na kaya siguro ganyan kasi safe na sila eh.
Hindi lahat, konti lang.
May meron na silang boto talaga. Kumbaga meron silang ilagang constituent. Dahil ang usapin na ito, NPA. Hindi ko lang alam kung yung mga lugar nila mismo, Ka Eric, kung mga ilang kongresista, aware ba sila dun mismo sa lugar nila kung ito ay infiltrated ng NPA kasi para may isang probinsya, Quezon.
Oh, may isang congressman dyan na dating gobernador.
Oo, yun nandun.
Gobernador, di ba?
Yes.
Nagbigay ng 8 Armalite
Sabihin ko pangalan, Eric.
In-expect ko nga.
at 2,000 rounds of M16.
<laughs> Yeah.
Oh, sir, kilala namin kayo.
Kilala namin kayo. Kaya kaso lang baka Mark, sa committee mismo.
Doon sa franchise, andun siya.
Yun.
Ah, sa committee
Andon siya.
Siya yung isa sa
franchise.
Muntik ko nang
Yeah.
naano dito.
sabihin, baka ipatawag ako at sinong source mo niyan, sabihin ko, kami mismo ang sumundo ng bala at armas na yun.
Oo. Kasi alam ko malaki ang ano dun eh.
Ayan. Sir.
Isa doon, isa doon.
Dati, malaki ang bilang ng mga NPA sa lugar noon.
Nandun.
Kaya iniisip ko, panahon niya rin siguro, di ba? Kung aware ba siya noon, kung posible ba nakikipagsabuatan din siya noon, di ko alam.
Oo. Ang dulo ng mga guerrilla front sa area niya ay ang numero 16.
See? <laughs> Alam ko na kung saan to. So yun yung mga ganun, di ba? Kaya, kung gano'n, manginginig ka siguro pag pinag-usapan na ang CPP eh.
GF16. <laughs> Alam ng military yan pag saan ang GF16, Miss Ina.
Di ba? So yung gano'n. And,
Pero tama yung nabanggit mo. Yung isa pa dyan, ang kanyang lugar ay doon ang daanan ng supply, mga gamot at pagkain ng NPA. Dito lang sa Luzon.
oo.
At iyon, malapit lang sa Maynila.
Diyan ang number one din immersion area pag galing ka sa Maynila eh.
<laughs>
<laughs> So yun po yung ano natin doon, di ba?
Kaya pala.
Oh, dugtungan ko lang ka Eric last na.
So, go ahead. Go ahead, please.
Kaya kumbaga ba, yung mga kongresista, parang sinasabi na, kaya parang willing silang magpa-ganyan dahil di sila maapektuhan kung may pangalan nila as long as na-protect nila yung constituent nila.
Tama.
Kasi ilan lang yung botong need nila. Unlike dun sa iba daw na mga government, mga, for example, sa mga Senado, kasi pag ano na yung pangalan nila, mas maingat daw sila kasi nakakita talaga ang kabuuan, no? Kumbaga buong bayan talaga yung boboto sa'yo. Pero may danger dito ka, Eric, di ba? Kahit sabihin natin, iilan lang ang bilang ng mga constituent, no? Aba, huwag niyo maliitin po yan, sabihin niyo hawak niyo. Dahil yan po, lalo na kung yan ay naging area po ng NPA, baka sa susunod po election ay hindi na po kayo makabalik.
Yes. At ang lugar na ito, sinunugan ito ng NPA.
ng mahigit 300 heavy equipment.
Yung governor dati.
Oo,
Oh, yeah, grabe yung
Governor dati.
tahimik siya dyan.
lugar na yan.
Ka Eric.
300 heavy equipment ang
Yeah.
Million, billion.
sinunog at mahigit tatlong landing port ang pinasabog at dalawang loading ship ang pinasabog din nila, at ito ay high-grade nickel na direktang ini-export ng ating bansa sa China.
Yeah.
Ka Eric, ang masaklap dito, Ka Eric, di ba?
Wow.
Meron sa anti-terror law na sa oras na sumuporta ka sa CPP, NPA, NDF, ay may kalalagyan kang mabigat na kaso, Ka
Exactly.
At pag public official ka at ginawa mo na
Eric. Lalo na't public
Mas
yan, you can never
official ka.
mabigat.
run for office again ever.
Permanent disqualification,
Yes.
Ayun dapat ang imbestigahan, Ka Eric.
perpetual. At ang kanilang mga dapat imbestigahan, hindi lamang sarili nilang involvement, Brother Franco, tama ka, Ma'am Lorraine, Miss Ina, kundi pati ang kasamahan nila na nandyan din mismo na nagpupundo ng NPA.
Yeah, we should.
And ito tutukuyin na namin talaga. France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas, ito po lahat ay kontrolado ng Communist Party of the Philippines at under po sila sa kumpas ng Central Committee Direkta. Nagkukumpas ng pundo, programa, maniobra, at taktika, at they are reporting directly to Central Committee leaders dito sa urban areas. Itong tatlo na ito. At ano ang kanilang tungkulin dyan? Paghati-hatiin at hindi magkaroon ng solid na opposition against sa kanila, at ang CPP, NPA, NDF na agenda para mamaniobra ang pondo, propaganda, alliances ay mailusot nila sa loob ng Kongreso at sa buong gobyerno. Tama yung punto ni Brother Franco at sinusugan ko yung punto ni Ma'am Lorraine. The anti-terrorism law must be seriously implemented, including the anti-terrorism financing law.
Yan. Ayun ang dapat tinututukan dahil lagi natin binabanggit, ayun ang numero unong kalaban ng Estado. Dapat yan ang ating tinututukan, pinaprioritize, hindi yung panlabas na, what do you call this,
Yung mga artificial at mababaw na mga usapin.
na mga usapin at syempre yung threat dito sa ating bansa.
Ah, yung external threats.
Panloob, yeah, internal threat ang dapat kanilang tinututo.
Yung external threat na masyadong pinapalaki.
Yun na, Ka Eric.
Na as if sasakupin na tayo bukas ng China.
Yun. At ito, Ka Eric, gusto ko lang din nabanggitin itong magandang pahayag ni Senator Bato.
Ay, isa na naman ito. Pero saludo mo na ulit ha.
Ito.
Senator Robin Padilla, tama yung sinabi mo.
Yeah.
Thank you so much.
Yes.
Happy pong taong bayan sa inyong tamang paninindigan at may binanggit ka pa. Bakit ang SMNI ba ay kalaban ng ating bayan?
<laughs>
Kalaban ba ng pamahalaan ng SMNI? Very valid question na inihayag ni Senator Robin Padilla.
Correct.